coins out na tayo mga tol ating ano mini business charot <laughs> meron tayo nitong ano sa ano to isang buwan natin sa to, mga tol na ano para ma inventory lang ba natin kung meron ano talang kita pa buksan na Ah, <laughs> May ano pa siya?

kaya ito bilangin. Sama na. Sama na doon. Kadugay ni Imo. Dapat kasi doon nakabili binuksan eh. ba yan? nadatakot ko ka na ulit. <laughs> Dapat mo ba? Ang dapat, yung dapat yung. Pantay ba yung pagkukuha mo ma? Wala, hindi na pala pinukuha.

Ito mga tol. Ayan, nabili natin lahat. Ito yung result ng ating one month sa ating water bend. Ayan, so... 100. Oh, so, ayan na mga tol, sumatotal so, na naka na coins out natin ay 1360. So, ayan. Ano ano to mga tol, 19 gallons no yung pang 20 kasi hindi siya hindi pa siya naubos so nandun pala naka stock so, yun so matotal 19 gallons pa lang to. sa loob ng isang buwan so ang puhunan natin dyan mga tol ay 25 isang galon times 19 so 475 plus it, idagdag natin to plastic labo dalawang piraso yun mga tol na dalawang balot so 50. So, sumasotal ay magkano yung ating ano ay 525 yung ating punan. So, yun pa lang yung mga tula sana sa tubig pa lang at sa plastic labo. Wala pa dyan sa kuryente. So, ayan. Ating nakulisaw. Sinong gusto ng bariya dyan? Message lang kayo. <laughs> Paritan nyo ito ng ano? papel? Ano? buho ng 100? Mm, 60 lang po. oh, 60. Ay, okay, 40. 40 na 20, 20 eh. 60 nga pa yung 40. Uh Oo. -oh. So, yo, what's up mga tol? And, eto na, finally ay... nabilang na natin ito yung ating mga points. Tag 200, 200. Yeah. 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 Ang bigat din pala ito, no? The first coins out sa ating water vendor. Eh, ah, bigat. Grabe mga kilos. <laughs> Grabe, bigat. Sulit.